Sugatan ng isang rider at ilang pasahero matapos sumalpok ang isang motorsiklo sa isang pampasaherong jeep sa Quezon City. May detalye si Denise Osorio.
Dumulas, sumemplang hanggang tumilapon ang isang twenty-five anyos na motorcycle rider matapos masalpok nito ang likurang bahagi ng isang pampasaherong jeep kagabi. Pasado alas dose ng gabi sa intersection ng Quezon Avenue at Timog Avenue patawid ng West Avenue. Halos matiklop ang bandang pasukan ng jeep habang wasak ang harapan ng motor. Patawid ang jeep patungong West Avenue nang mabangga ito ng rider na humaharurot sa westbound lane ng Quezon Avenue.
Na naghabol siya ng warning. Nandito niya na ako binangga sa dito. Sa nakatawid na ako na warning na sila. Naghabol siya ng ng ano.
Dagdag ng tsuper, pati ang mga sakay niyang pasaherong nakaupo sa kanan, nasubsob sa lakas ng impact. Ani naman ng isang saksi, sobrang bilis ang pagpapatakbo ng rider kung kaya't halos lumipad na ang rider ng ilang metro.
Mula ron po. Ayun po, pina, pinagsimulan doon po sa may pinaglilikuan yan. Nadali niya po yung dulo ng jeep. Simula no, kumaladkad na siya mula rito. Mula, ayun yung motor.
Wala sa limang pasahero ng jeep ang nasugatan sa aksidente. Kasalukuyang ginagamot ang rider sa isang pribadong ospital habang isinasagawa pa ang investigasyon ng Q C P D Traffic Section one. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.